Na, dili naman ni good morning ron, good afternoon na. Kay manang good morning. Diba? Brother, peace and love. Oh, mo na yung pangalan silang Spring Rio. Ha, pakita na ko sa inyo ha. Pakita na ko sa inyo ha kang ilang kuan.
Kay kag buang no. Nag-vlog ka no.
Lapuan Cold Spring ni siya. Mm.
Baga di kag nawong ba no?
Ani?
Awa na si brother.
Kani pabagain ni naong dire. Istorya bisig unsa lang gipang istorya. Di ba? <laughs> Mulag balag ingnon tag na brother tap importante nga nag-istorya ta sa kamera. <laughs> Mapakita na to ang kan natures.
Palakpakan ang
Umana ako nang gi-explain sila kay basig mangutana sila unsa na diha.
Sige, pasabutan ng heart. Sige, pasabutan ng heart.
Ang kaning heart, ang pasabot na peace and love. Ah? <laughs> Okay. Ah? Gani no. Oh, na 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 oh.
Nakuha lang mga video.
Video lang ni video. Video ra.
Uy, signal.
Pay signal.
Na, Mark?
Okay.
Oh, may pa siya, may pa bro, smart bro. Pag live bro.
Live i-connect na ko.